<sighs> Saan ka na naman pupunta, ha? Tama nga yung hinala ni Leon na magtatangka kang tumakas ulit, ah. Hmm? Yan, kaya inutusan niya ako magbantay dito sa labas ng kubo mo. Tara na.
Huwag mo ako dadalhin.
Tara na, tara na. Cristy, tara.
Saan mo ako dadalhin?
Huwag ka na lumaban, ano ba? Cristy, ayaw mo masaktan. Sumama ka na lang sa akin. Tara na. Tara na.
Ano? Tama na yan! Magsitigil kayo! Tara, tara. Okay ka lang, sir?
Jordan?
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 Oh my God, Jeff.
Ano nangyari? Sino may gawa nito sa kapatid ko?
Nagsitakas na yung mga kaaway niya. Pero yung utol mo naman yung una nagsimula eh. Ngayon, kayo magbabayad ng mga nasira nila.
Ginawa nila si Cristy. Binastos nila yung asawa ko. Ginawa nila kanina.
Jordan naman, sana hindi mo na sila pinatulan. Paano kung meron silang dalang baril o kaya kutsilyo? Tapos, naglasing ka pa. Paano kung maaksidente ka habang nagda-drive ka mamaya pa uwi? Sana tinawagan mo na lang ako, di ba? Sabi ko naman sa'yo, kapag kailangan mo ng kasama, I'm always here for you.
Tara na. Dalhin na siya sa ospital para matingnan siya. Sige na, Shai. Ako na bahala dito sa kapatid ko.
Miss yung bad.
Tara, Jordan. Ay, bye. Maayos ka na. Bye tayo, bye. Tara na.
Sandali, babayaran ko lang.
Bye.
Ito, card ko na lang.
Ingat.
Leon! Oh, sumunod ka na lang. Leon!
Oo!
Leon!
Bakit?
Tangka na naman pumuga to. Pasok, pasok.
Sige na. Iwan mo na kami.
Leon.
Sige na.
Teka, sandali lang ah. Teka, tanggalin na natin to. Jeff, sige na, mauna ka na, di ba? Maaga pa yung event niyo bukas. Ako na bahala dito.
Swerte ni Kuya, no? Nandiyan ka. Isang tao na laging concerned sa kanya.
<laughs> Of course. That's what friends are for.
Friends? You're right.
Sandali lang ah.
Yan ba igaganti mo sa akin? Ha? Di ba dapat pasalamatan mo ko dahil binuhay kita kahit nabaril ka? Inutos ko pa sa kanila na pagalingin ang sugat mo at binigyan pa kita ng sarili mong kubo. Ha?
Wala akong dapat ipagpasalamat sa'yo. Dahil nasa impyerno pa rin ako, bilanggo ako dito. Kaya kahit iharang mo sa akin 1,000 tao, tatakas at tatakas pa rin ako.